Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, pupunta tayo sa may Changi Airport, Singapore. So samahan niyo akong mamasyal, guys. Let's go!
Guys, nasa video kami guys. Papunta kami ng airport. Okay guys, naglalaro siya guys. Laruin mo lang dyan. Nagba-vlog lang ako dito. Mamaya mo na ilaro yan. Maglaro, mag-vlog ka na dyan. So, ano tayo ng kain guys? Ang liwanag ng mga ilaw. So, andito tayo. Oh, kasi mayroon siyang ano eh. May kasama ng ano, kahit mag-alog-alog ka. So, kanya-kanyang vlog kami guys. Pero hanap muna kami ng makain kasi nagutom na. So, time check tayo guys. Alas 8:30 na ng gabi. Dito. Ayun, punta kami doon. Doon pa sa unahan yung ano. Doon pa sa unahan. Ha? Hindi pa ako nakatry dyan. Ay, beef? Hindi ako makain ng beef. Ayan o, yung ang ganda siya. Ay, doon pa pala yun. Sa pinahanap ko pa. Malayo-layo pa pala. Ay, maganda sis. Mamaya doon sis, oh. Dito tayo daan. Pwede mo sa swing din, guys. Wala akong dalang jacket. Hala, sinarado? Ito yun, di ba? Ah, yung ano pala yan dyan. Ay, nandun pa pala. Akala ko sinarado.
Ah, oo, akala ko yung kainan. Akala ko yung kainan ng sarado.
Ang mahal siguro ng mga luggage kung dito ka bibili. Pero may ano naman, discount naman.
Ah, ganun.
At least mas maganda.
Oo, matibay. Ayan oh. May so tingin kami ng lagi. Ay, parehas lang pala. Ganyan man yan sa amo ko. Mga ganyan yung mga luggage nila. Ah, cute siya. Oh. Naghanap na. Nagano na kami ng luggage, guys, kasi uwi na. Gusto ko yung malakihan na lang. Eh, mura lang yung malaki, oh. Isa iba kasi yung ano yun eh. Malambot yun. Maganda yan. Ito kasi parang tigas siya. Ha, ito oh. Hindi, ito kasi ibang style. Mura lang siya.
199.
69 lang siya, sis. Naka-discount na yata.
Wow.
Oh, 69 lang. Hindi ko pa naman nauwi.
Maganda rin dito.
Oo. Dito ako kumakain. Yung ano dun, oh. So, kain tayo, guys. Ayan, guys. Nandito tayo sa may kainan, guys. Yeah. Ganyan. So guys, pili natin yung So, ipapasyal ko kayo dito sa may, ano guys, sa Changi Airport, Singapore. So, ito yung papunta na doon sa Terminal 2. Terminal 1 at saka Terminal 2. Pwede kang pumunta doon sa may Jewel. So, dito ang dadaan dito. Dito ang gawin mo. Dito siya guys. Naaching pa tayo guys. Sorry guys. Ang daming <clears throat> umuwi, ang daming papasok, daming palabas. Ay, wala rin sis. Ah, mayroon. Meron siya sis. So, ayan, yung mga uuwi na ng Pinas. Tingnan natin.
Ay. Tahimik na. Wala nang tao. And that's it for today's video, guys. Thank you for watching. See you sa susunod ko ng mga vlog. Bye-bye. Ingat kayo lagi.